Ikaw ba ay isang startup na naghahanap ng pinakamahusay na paraan upang ipadala ang iyong mga email? Kung oo, pagkatapos ay nasa tamang lugar ka. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa pinakamahusay na 5 SMTP Relay Service Provider para sa mga startup. Kung nagpapadala ka ng mga email sa marketing, newsletter, o mga email sa transaksyon. Kaya, sumisid tayo kagad. Bilang isa, Digitalaka. Ang Digitalaka ay ang pinakamahusay na SMTP Relay Service Provider dahil ito ay napakamaasahan, naghahatid ng mga email sa oras, at maaaring lumago sa iyong negosyo. Sa Digitalaka, ang mga negosyo ay maaaring magtiwala na ang kanilang mga mensahe ay mabilis na maabot. Nagbibigay ang Digitalaka ng ilang mga malakas na tampok tulad ng nakalang IP, SPF, DKIM, DMARC na nakakonfigure, blacklisting auto-checking, at 24x7 top support. Plus, Digitalaka nag-aalok ng budget-friendly pagpipilian sa pagpepresyo. Babayaran mo lang ang kailangan ng negosyo mo. Bilang 2, SendGrid. Ang SendGrid ay isa sa pinakasikat na SMTP relay services. Kilala ito sa pagiging maaasahan at scalability nito, na ginagawa itong perpekto para sa mga startup na nagpaplanong dumami. Bilang 3, Mailgun. Ang Mailgun ay partikular na idinisenyo para sa mga developer na nag-aalok ng mga malakas na API na nagbibigay daan sa iyo upang magpadala, tumanggap, at subaybayan ang mga email ng walang pagsisikap. Bilang 4, Amazon SES. Kung naghahanap ka ng isang cost-effective na solusyon, ang Amazon SES ay isang hindi kapani-paniwala na pagpipilian. Bahagi ito ng ecosystem ng AWS na nangangahulugang madali itong maisama sa iba pang mga serbisyo ng AWS. Bilang 5, Mailjet. Mailjet ay kilala para sa kanyang user-friendly interface at malakas na mga tampok. Nag-aalok ito ng isang tagabuo ng email ng drag and drop na ginagawang madali ang paglikha ng magagandang email ng walang mga kasanayan sa coding. Ito ang pinakamahusay na 5 SMTP Relay Service Provider para sa mga startup. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang digitalaka.com at kumonekta sa amin sa link ng WhatsApp na ibinigay sa paglalarawan.